Nais ni Senate President Juan Miguel Zubiri na magsagawa ng pagdinig ang Senate Committee on Agriculture and Food at Senate Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship para repasuhin ang pagpapatupad ng Rice Tariffication Law. Aminado si Zubiri na may problema sa naturang batas dahil muli na naman sumirit ang presyo ng bigas sa merkado dahil ang layunin ng nasabing batas ay para mapababa ang presyo ng bigas at lumakas ang supply ng local rice. Ipinunto pa ni Zubiri na noong binabalangkas ang Rice Tariffication Law noong taong twenty nineteen, ipinangako ng mga economic managers at pati itong si dating Secretary William Dar ng Department of Agriculture na ito yung magic na solusyon sa lahat ng problema sa bigas sa bansa. Subalit ayon sa Pangulo ng Senado na pumalpak ang batas na ito kaya ngayon ay tumaas na ng husto ang presyo ng bigas sa mga palengke. Giit ni Zubiri, ipapatawag nila ang mga economic managers ng administrasyon at ang mga opisyal ng Department of Agriculture upang repasuhin nga ang Rice Tariffication Law.
Well, uh, I think there should be a hearing called by the Committee on Agriculture and the Committee on, uh, uh, I would say, uh, Trade and Commerce, para mapag-usapan natin na maayos ano ba nangyari dito sa rice tariffication. Gusto ko
Ngunit para sa pangunahing author ng Rice Tariffication Law na si Senadora Cynthia Villar, nakamit umano ng batas ang layunin nito na tulungan ang mga magsasaka. Dahil sa ngayon ay merchandise na sila at may grupo aniya ng mga magsasaka sa Nueva Ecija na kaya mag-produce ng walong piso sa bawat kilo ng palay at kayang ibenta sa dalawampu't limang uh, piso kada kilo ng bigas sa mga pamilihan. Dagdag pa ni Villar, dahil sa nalalapit na ang pag-renew nga ng Rice Tariffication Law, biglang tumaas ang presyo ng bigas para palabasin na palpak ang naturang batas. Idiniin pa ng mambabatas na ang rice cartel ang nasa likod nito dahil kahit sino ay maaari na mag-import ng bigas na may thirty-five percent na taripa. Sa kabila nito, hindi naman tutol si Villar na magsagawa ng pagdinig para tingnan at pag-aralan ang pagpapatupad ng Rice Tariffication Law.
Reviewin namin. Talaga namang we will review that in twenty twenty-four. Kasi mag-e-expire siya ng twenty twenty-five. So in twenty twenty-four, we decide if we're going to renew it or to let it expire.
Parang hindi raw yata effective kasi tumaas pa rin yata yung bigas na.
From twenty eighteen hanggang early this year, okay. <laughs> Ngayon lang. Hindi nyo napansin na kaya sila nagaganyan para hindi ma-renew ang rice tariffication.
Hmm. Ah, may,
Diba? Hindi yung nakikinabang kung hindi ma-renew ang rice tariffication.
ah, may info.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.